Magandang umaga mga ka-T H, ito po si Mindanao Hunter Sign. Ay uh, laging nagpaalala, laging nagtuturo sa ating mga ka-T H, lalo na sa mga baguhan na talagang nahihirapan. So mahirap talaga bilang isang treasure hunter kung talagang uh, hindi naman ibig sabihin na uh, one hundred percent po tayo na talagang alam na natin yung mga nakabaon. Sa atin lang, uh, pinagkukunan natin yung base ng mga nakuhanan. Hindi po tayo nagkukuha ng base ng Uh, hindi pa nakukuha. So, ang atin lang, yung mga experience dati ng mga dating nakakuha, dating mga treasure hunter, yun po ang i-share natin para naman makatulong tayo sa ibang mga treasure hunter na naghahanap din. So, maraming treasure hunter talagang naliligaw. So, masasabi nating naliligaw. Bakit naliligaw? So, ganito lang mga ka-T H. So, sana po huwag kayong magalit, lalo na sa mga treasure hunter natin. Dahil gusto ko lang talagang ipaalam sa inyo at gusto ko lang ituro sa inyo, lalo na sa mga uh, uh, detection sa ating mga treasure hunter na nag-detect sa mga area. So, ito payo lang sa ating mga ka-T H, no? So, bilang uh, wala naman tayong mapapala dito kung uh, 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 magsinungaling tayo. Sa atin lang, uh, uh, sabihin natin yung totoo. Totoo lang talaga kasi napakahirap, napakahirap, lalo na pagmastos, diba? So, mayroon tayong mga ka-T H na ang laki ng gastos dahil sa kahirapan, dahil sa kulang sa kaalaman, dahil kulang sa gadget. Talagang uh, may pangarap din sila sa buhay na gustong mabago, di ba? May pangarap din. Lahat tayo mayroong mga pangarap sa buhay. So gusto, gusto natin na uh, makatulong. Pero paano natin tulungan kung uh, talagang hindi naman talaga nilagay sa isip nila yung mga tinuturo natin? So nga gusto ko lang talaga sa inyo, hindi po ako nanghihingi ng bayad ng mga lalo na nagpapadikod, sa akin lang matulungan. Pero ayaw ko na talaga yung mga abusado na mayroon ding mga treasure hunter nagme-message na akala mo sino makapagpadikod. So ayaw ko ng ganyan. Gusto ko lang talaga yung uh, taong uh, mayroong personality, talagang mayroong respeto din. So kikilatisin ko yung sa inyo, pero pagdating sa site ay uh, lalo na sa mga kakulang-kulangan ng mga gadget natin, ay uh, hindi ko talaga maturo dahil kailangan talaga yan i uh, tawag natin i-certify kung talagang uh, dyan ba talaga, tama ba yung decode natin, kung dyan ba talaga dumitik. So una, ating mga ka-T H, shout out muna dyan sa from uh, Nueva Ecija, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Camarines Sur, Camarines Norte, lalo dyan sa Baguio City. So marami po tayong uh, nadelibera ngayong linggo ng uh, Tesla, gusto nilang Tesla, Aura Meter at saka Homemade Locator. So sa ngayon, uh, mula nung nakarang video na sinabi natin, wala pa pong nabalita. So mayroon na akong nabalitaan From uh, dyan sa Baguio City. So pag-usapan natin maya ha. Ito ay uh, hindi ko to customer, pero sasabihin ko lang maya. So sana sir, kung nanood ka sa video na to, wag mo lang sana ikagalit dahil uh, itong sinasabi ko sa iyo, talagang uh, sinasabi mo naman dati na lagi pa tayo nagchat-chat. So sasabihin natin maya. So sana huwag mong ikagalit. So shout out natin customer dyan from Baguio City, Maynila, lalo dyan sa Rizal, sa ating mga ka-T H natin dyan. Uh, Southern Leyte, Samar. So marami tayo dyan customer dyan, Samar, Ormoc, uh, Los Catbalogan, mayroon na tayo dyan. Malitbog, Maasin, Tomas Oppus, so marami. Marami tayo nagchat-chat dyan sa Liloan at saka San uh, Ricardo. Uh, part na ba yan sa Surigao, part pa yan sa Leyte, Surigao, San Fernando, Tabok ng Lipata. So marami tayo dyan. So marami talaga dyan, lalo dyan sa Liloan, lalo sa Liloan papuntang San Ricardo. Marami talaga dyan kasi uh, maraming nagkuta ng hapon dyan dati. So dito sa uh, dyan sa Palawan, Palawan City, sa ating mga ka-T H natin dyan, marami pong nagpapadikod, maraming tumatawag at hindi ko masasagot kasi marami talaga. Kaya, pa, pasensya po talaga sa mga tumatawag. Pwede naman kayo mag-chat sa akin. Ang dami po talagang uh, ginagawa. Hindi naman pwedeng lagi na ako nagdidikod. Hindi pwedeng uh, hindi na ako uh, uh, atubangin yung mga uh, sarili ko ng uh, trabaho. So mayroon tayong time din. Kaya wala na ko minsan ma time na makipag-chika-chikahan. Uh, So kung mayroon tayong time na pichik-chikahan, ay talagang i-relax ko muna kasi minsan masakit yung mata ko nakatingin sa C P natin, di ba? So dyan sa ano, uh, part sa ating mga uh, ka-T H natin dyan na nagsubaybay sa atin, ating uh, lagi nakipag-meet up dyan sa Surigao, part sa Surigao, lalo sa Carrascal, dito sa Tandag. So lalo sa ating mga ka-T H natin dyan na laging napapakita ng mga nakuha nila. So shout out dyan from Horonado. So shout out sa ating ka-T H dyan. Tuloy lang sir, yung mga nakuha nyo, ipon lang, ipon, taguin, itago nyo lang para pag-meet natin ulit, pag magpunta kayo at mag-meet kayo at uh, makikita natin. So from Cebu, Bohol, sa ating mga ka-T H dyan from Bohol. So marami din na tayong ka-T H dyan from Bohol. So nag-deliver natin ng Tesla from Bohol at Cebu. So dito sa Mindanao, ah, sa Capiz pala, para makalimutan natin Capiz. Marami nagchat-chat sa atin sa Capiz, Camotes Island, sa ating mga ka-T H. Sa Mindanao naman tayo, uh, Cagayan, Butuan, lalo dyan sa Nasipit, sa ating ka-T H natin na isang uh, P N P dyan sa Butuan City at saka Nasipit. Gingoog, mayroon tayo dyan uh, part sa mga sundalo na ka-T H natin na nag-order, di ko lang babanggitin yung pangalan nila. So shout out sa lahat ng uh, ka-T H natin dyan. Agusan del Sur, Surigao del Sur. So Surigao, marami talaga dyan Surigao. So marami talaga dyan. Kung mayroon talaga kayo mga gamit dyan sa Surigao, possible talagang makakuha talaga kayo ng hits sa Surigao City. Marami talaga dyan, lalo dyan sa Hinatuan, Uh, Cabadbaran, oh, layo na Cabadbaran, <laughs> Hinatuan, uh, Tandag, dyan part, papuntang Surigao, marami talaga dyan. Basta dito paikot, uh, ano pa, Mangagoy, marami talaga dyan. So, one hundred percent mayroon talaga marami dyan. Lalo sa mga cave dyan. Hanapin nyo lang mga sirado na, ano, mga sirado na tunnel. Mayroong tunnel dyan na napasok natin mga ka-T H na malaking bato siya, pero uh, pag uh, tiniltil mo, mayroong matitibag, mayroong pinto siya na naka-letter U. Uh, baliktad na U siya, baliktad. Tapos, uh, niligwat, sa Bisaya, giligwat. Giligwat to ba? Giligwat sa mga ka-T H. Sarado talaga siya. Pag ligwat, susportahan man dito siya. Pero, bago ka makapasok sa tunnel na yun, hindi yun napasok kasi hindi na pinapayagan ng may-ari. Bago ka makapasok na tunnel doon, mayroong tubig. Mayroong tubig sa tunnel. Sa pag uh, bukas mo, may tubig. Pero, yung daanan mo, yung kahoy lang talaga, parang troso ng uh, kasing laki ng uh, uh, kwatro. Pero mahaba, punta dugtong-dugtong. Di ka pwede umapak sa tubig, baka may chemical yun. Tapos, uh, nung nabuksan na, yung sinabi ko sa inyo, maganda na yung usapan pagdating sa wala pa. Pero pag uh, mayroon na, mayroon nakita ang ebidensya, magbago na yung isip. Sabihin na na itutuloy na natin, tapos hindi na yan tatawag sa inyo. Kaya huwag kayong mag-isan mauto sa ating mga ka-T H din na nagsamantala. Marami dyan, marami talaga yan. So, Davao, sa mga ka-T H natin dyan, Davao, Sarangani, Gensan, Cotabato, Tagum, ah, ano pang lugar dyan, ah, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Tawi-Tawi sa ating mga ka-T H. Shout out sa lahat na nanood nating YouTube channel. So, kumusta po mga ka-T H? So, tag-init na. So, kailan pa kayo magsikap yung uh, pangarap natin sa buhay? Yung talagang uh, walang-wala na. Kasi karamihan tayo mga Pinoy. Ako, Pinoy rin ako. Karamihan natin mga Pinoy, saka natin magsisikap, saka, saka natin mapangarap nung pangarap natin pag yung talagang sagad na sagad na tayo sa hirap. Diba? Pag wala na talaga tayong matatakbuhan. Naghahanap na sa mga <laughs> YouTube, sa mga Facebook, anong pagkakitaan. Diba? Yan karamihan sa atin. Alam mo, kung yung pinsahan mo yan, yung pangarap mo, normal talaga na mayroong hadlang. Kasi di pwedeng yung pangarap natin na walang hadlang sa buhay. Mayroong hadlang yan. Minsan, uh, uubusin yung pasensya mo. Kung hanggang kailan, hanggang saan, kung uh, kat kaya mo, kung karapat dapat ka bang bigyan ng kamayaman na yan, di ba? Sa mga kayamanan naman, pag-usapan natin, mayroon talaga tagabantay yan, lalo sa mga uh, nakabaon sa malapit sa puno ng kahoy, lalo sa mga malapit sa tubig, mayroon nakabantay niyan. Di pwedeng walang nakabantay, mayroon talaga. Mayroong naka, uh, sa Bisaya ba, mayroon nagpuyo ana ba? Kay sa istorya pa sa katong uh, banggitang manambalay sa Southern Leyte sa una.
Ang ginto daw ay ginagawang ilaw ng mga uh, di tulad natin. So ginagawang ilaw niya kasi napakasidlak daw na sidlak kayo ba? Sila rin nakita na silaw kayo na murag flashlight. So diha na sila magpuyo. Muna kasagarang puyanan sa mga dili parehan nato sa mga T H. So mayroon nagabantay sa ating, sa mga kayamanan. So sa ating mga T H, maraming nagpapadikod. Maraming kulang din sa uh, talagang aral. Alam mo mga T H, ito ah, ito ay payo sa ating mga ka-T H, lalo na sa mga mayroong mga gadget. So, kung halimbawa lang ha, halimbawa lang. Kung sana, bago tayo magpunta ng area, check muna natin. Huwag muna tayong sobrang uh, magdala tayo ng gadget. Hindi yung i-detect natin agad. Kung pwede lang sana, para di sayang yung pagod natin, i-check muna natin yung area kung maganda ba, maganda ba yung sign, mayroong kanji sign. Alam mo, napakagandang site kasi pag may kasamang kanji. Kanji sign, ibig sabihin, pag may kanji sign, mayroon talagang nakabaon yung mababaw lang dyan. Na malapit. Yun naman ibig sabihin na isang dangka lang, isang dipa, dalawang dipa, limang dipa, mayroon talaga dyan. So, lalo na pag uh, yung area, may sabi nagsabi na uh, hindi pa na nagalaw, bakit na mula nung uh, nineteen forty-nine, di ba yan nagalaw? Mayroon nakukuha niyan. Pero kung tsamba na lang, kung talagang uh, uh, ninuno, ninuno pa, wala talaga nakapasok dyan. Eh, pinapaganda. So, sa mga uh, nagditik kasi, ah, ganito kasi nangyari yan eh. Lalo na pumunta tayo sa site, tapos alanganin yung sign natin. Halimbawa, halimbawa ah, tumatanggap tayo ng bayad. Ng, uh, ako, hindi ako nagpabayad ha. Pero kung pilitin nyo ako, wala tayong magagawa kasi transpo yan. Pero hindi talaga ako nang uh, nagdidetect ng nagpupunta ng ganyan. So, ganito ah. Sana wag lang kayo magagalit. Check mo muna yung area. Kung pwede, check natin yung area, sir, kung maganda ba talaga para hindi naman magastos. Kasi pagpunta natin ng site, alanganin tayo, mahirap natin sabihin wala. Yan ang totoo talaga. Totoo talaga yan. Pag nakapunta ng site, lalo na binayaran tayo. Masabi, pag sabihin natin wala, mahirap, mahirap ibunga pag sabihin natin wala. Sabihin lang natin, oh, mayroon, mayroon, nga ganyan, dami ng, uh, dami ng reason kasi di mo masabi na wala eh, kasi binayaran ka eh. Di ba? Mahirap, mahirap talaga sabihin ng ganyan. Pero maganda sana pag ganyan, i-check nyo yung area, wala pang gamit. Check muna, check natin yung area kung maganda ba, kung ganyan-ganyan. Saka natin pag-usapan yung bayad kung okay ba. Yan sana mas pinakamaganda. Alam ko marami nagagalit ng ganyan. Pero yan ang talagang totoo.
So, sabihin na check natin area. Pag okay, yan masasabi natin na i-detect na natin. Pwede natin na uh, mag-hire ka na ng gamit na babayaran para i-detect natin. Kasi mahirap, lalo na sa mga nag-hukay ngayon, malaki ng gastos. Tapos, yung site pala ay walang kalaman-laman. Ah, napakahirap. Alam mo, yung mga detection kasi sa ating mga uh, uh, locator, mga scanner, normal talaga yan na magdidetect kasi ang hinahanap yan gold. Halimbawa, maraming uh, uh, tawag natin na, na Philippine gold, di ba, mga Philippine gold. Pag wala talagang nahatak niyan ng mga deposito, doon talaga magdidetect yan sa mga Philippine gold. Magkaroon na yan ng galaw pero hindi malakas. Depende yan kung uh, yung hawak mo ay pagiwang-giwang. So lumakas yan kasi pagiwang-giwang yung hawak mo. Hindi mo na penetrate yung tamang balanse, di ba? So, nabayo ko sa inyo, lalo sa itong mga ka-T H, i-check na. Marami, marami din akong mga customer na maganda ring sign, pero ang kulang nila, kulang sila sa gamit. Ito napakahirap. Puro kahit bato, oh, dyan sa bato na yan, dyan tinuturo, basag. Yung puno na yan, ah, tumba yan. Puno yan, putol yan eh. Nadadamay pa yung mga uh, puno ng uh, niyog, kahoy, malaking bato, kahit wala namang na binabasag, tapos sasabihin, bukya naman tayo dito. Nadadamay pa yung nagdidikod. Alam mo, kasi karam, hindi karamihan na nilagay sa mga loob ng punong kahoy at sa, sa mga, sa mga uh, loob ng bato. Kasi ang mga ganyan kasi, lalo na nakaturo, nakaturo sa mga punong kahoy, nakaturo sa moto, yung deposito niya, nakadistan pa yan. Hindi talaga dyan sa center niya. Okay lang sana kung big load ang naka, uh, mark, uh, yung imperial site yan. Kasi pag tinuturo sa malaking bato, ibig sabihin, yung bato na yan, yan ang ibig sabihin na dyan sa pinakailalim na yan, sa ilalim ng lupa na malalim, dyan talaga ang sentro ng deposito. Pero halimbawa nga small deposit lang yan, mga giveaways, nakadistance yan sa puno. Nakadistance yan sa mga laking bato. Hindi talaga sa bato na yan, hindi talaga sa kahoy na yan. Gusto kong liwanagi sa lahat kasi naawa rin ako sa iba na naghukay na wala talaga. So mayroong iba din na pinipilit na kahit hindi naman talaga pinipilit. Alam mo, mga gadget, pag sinabing gold ang hinanap, gold talaga hahanapin yan. Kahit sinabi natin, kung wala talaga nakabaon dyan, wala. Tapos mayroong mga Philippine gold, doon talaga magdidetect kasi gold rin yan. Di masasabi nating ah, silver kasi gold rin yan. Kaya doon talaga magdidetect yan, lalo pag pinipilit mo na talagang area. Yan mga payo ko sa ating mga ka-T H. Sa mga ating mga customer, titulong, inaalalayan ko talaga sila. So, lalo dyan sa ating customer na Purok Cotabato na nagpunta sa Manila, inalalayan ko na uh, ganyan, tunnel yan, hanapin mo lang yung bundok. Diyan sa malapit sa bundok, sa uh, paanan, mayroong mga butas niya na tinabunan lang talaga. Uh, pero mahirap yung hukay. Hindi ibig sabihin na tinabunan lang isang dangkal, tinabunan ng uh, ilang, ilang dipa. Pag taas na bang tunnel, talagang uh, binabagsakan talaga ng maraming lupa yan. Pinasabugan yan. Lalo sa Manila. Alam sa karamihan sa Manila, nabalitaan ko sa Rizal, sa Taytay, Karamihan dyan, binabagsak talaga yung mga tunnel dyan. Talagang sinisirado, shield talaga yan. Sinisirado. So, malaking gastos. Lalo na pag kinuhukay mo, tapos yung ginto dito lang, tapos dito yung hukay mo. Tama naman sana yung pointer ng uh, mga sign mo. Tapos dito sa gilid lang pala yung ginto. So, dito lang yun. Napakaswerte yung nag, uh, uh, second batch nun. Yung first batch, ikawawa, ang laking gastos. Yung second batch, pagtingin ng second batch, lalo na pag marunong uh, bumasa at marunong gumamit ng gadget. Pag sinabing ad, pumingis lang, nakapingis lang sila. Pag alis nila, tayo na naman. Sila ang pinakaya eh, kasi butas na. Bubutasin na lang nila konti. Maraming talaga, siguro maraming uh, naghukay na talagang pingis. Nasa gilid lang pala. Kaya sabi ko sa inyo, yung locator kasi, ginagamit yan sa panglocate kung saan ka maghukay. Yan ang kagamitan ng kaya tinatawag locate, locator. Locate lang kung saan ka maghukay. Pagdating sa ilalim, pundar kayo ng gadget ng uh, metal detector o aura meter. So i-try mo kutsarain yung uh, sabaw. Kaya bang kaya bang gamitan ng tinidor yung sabaw? Hindi talaga. Di ba? Kutsara lang dapat sa sabaw. Di ba? Yung pansit, mahirapan ka, mahirapan ka pa sa kutsara, di ba? Tinidor, dapat partner talaga sila. Kaya yung locator sa taas, at saka yung metal detector, at saka aura meter, pang ilalim talaga yan. Di yan pwede pang, uh, uh, pang search mo sa area. Kasi yung locator, halimbawa, dumadaan ka, hindi naman nakataas yung locator, di ba? Halimbawa, pag butas mo, naraw sa taas, dito na ka sa baba, bakit umangad ba? <laughs> Nagtangad ba yung locator? Hindi. Yung aura meter yan, na ganyan, pag yan, tutumba yan. Kaya, ang gamit talaga ng aura meter sa metal detector, dyan sa butas na yan. Yan po ang maging payo ko sa ating mga ka-T H na nanonood ng ating YouTube channel. Kaya po sana po uh, bigyang idea. So napakahirap talaga, lalo na pag uh, kulang-kulang ka sa idea. Pero kung mayroong gamit ka, halimbawa saan mo nabili yung gamit mo, sana magpa-advise ka rin kung kasi mayroon talaga nagbibenta rin na hindi talaga. Mayroon nagsabi sa akin, sir, binili ko doon. Tapos hindi naman alam niya paano bumasa. Eh, pinakamahirap. Yan, may hirap talaga. Napakahirap uh, balansehin ng ganyan. Tapos dito ka maglumapit sa akin. Uh, pag uh, mura na ka ng tindahan ba, murag tindahan, dito ka na palit, diri ka ng utang. So mura mura nga na style ba, no? Mga <coughs> so yun lang mga tes, maraming salamat at God bless po. So lagi niyong tandaan, ako po'y marunong uh, talagang umitindi sa mga taong walang gamit, pero hanggang kilatis lang ako. Kikilatisin ko yung sign kung okay ba, kayo nang bahala kung ano magiging desisyon sa buhay. So yun lang mga kates, maraming salamat at God bless po sa inyo.